Tingin muna tayo ng mauulam dito sa ilalim ng dagat. Ayun. May napansin akong ano ah. Malaki-laki na ito.
Wow!
Uy. Bah! At biglang sumingit itong mga pagkadaming kukulit na mga dilis na ito. Di kayo papanain ko. Masyado kayo marami. Nawala yung isda na hinahanap ko. Ang tagal naman magparada ng mga dilis na ito. Eto. May nakita ko rito ng isda eh. Pwede na ito. Anong klaseng isda ito? Uy! Grouper, grouper. Blue dotted. Argus. Sarap to ah. Mukhang magpapaulam sa akin ito ngayon. Tatimingan ko ito. Para makuha. Ba, talagang pinapatakam-takam pa ako ah. Maghintay ka lang. Kukuha ko ng timing. Ala. Eh talagang gusto yatang magpakuha. Ba, may mga barkada pa. Mga ano ah. Mga agat yun ah. Pero focus lang ako dito sa mga to.
Yeah! Hello, boss! Alright! Malaki-laki oh!
<laughs> Laki! Woo! <laughs> Grabe! Yeah! Champion! <laughs> Dali, mga boss! Laki! <laughs> Ah! Grabe taba to! Grabe taba! <laughs> Yeah, boss! Right! Padali tayo. Ito na yung pana natin. Pwede na to. <laughs> Yeah. Ayos.